Okay na mga sir, meron tayong tinutroubleshoot na click. Dinala sa atin to kahapon ay uh, sinakay na lang sa van. Dahil yung motor ni sir, kaya hindi niya mapaandar. Kasi hindi niya mabuksan itong panel. Wala siyang ano, parang blackout. Ayan o, naka labas na yung key indicator. Kapag uh, nakalabas na yan, matic, pwede na tayo magpihit ng ignition. Ayan, nakapihit na. Kaso wala lumalabas sa panel. Ayan. Tapos namamatay na lang din. Ayan, wala. Kaya hindi niya mapaandar, sinakay na lang. Kapag ganito yung naging issue ng motor niyo mga sir, napaka-importante dapat ala alamin nyo muna. Huwag nyo muna kaagad ibibili ng pisa, baka kasi hindi nyo magamit yung pisa na bibili nyo dito. Unang-una kapag ganyan, i-check nyo yung fuse. Check nyo muna yung fuse. Importante, kapag na-check nyo na yung fuse at uh, goods lahat, ang isusunod yung i-check yung pinaka uh, ignition o yung pinaka-pihitan natin, yung keyless natin. Yan ang isusunod nyo i-check. Kapag uh, nakita nyo goods naman, pangalawang i-check nyo yung relay na maliit ito. I-check nyo yan kasi isa rin yan sa uh, minsan kapag uh, nuhugot natin, nasusugatan. Relay niyan ng ating panel, kaya ayaw mag-on. Kaya unang-una natin gagawin, huwag muna tayo magbubukas dito. Dito muna tayo magbubukas uh, or magtitest sa battery. Yan yung uunahin natin. Kaya dito naman tayo at uh, magtitest tayo. Gamit tayo ng test light. Ayan, good yung battery kasi nag-i-indicate naman yung ating uh, key indicator. Ayan. Sa pagtitest naman, itong test light natin, dikit nyo dyan yung pinakadulo, i-clamp nyo, tapos i-test light nyo itong twenty-five ten ampere. Ayan. Ayan, ilaw. Yun. Yun. Ayan. Okay, may ilaw lahat. Ibig sabihin goods yung row na to. At ililipat naman natin dito sa side ng positive yung ating test light para makita natin. Ayan, test lamp natin. Tapos ang ititest naman natin yung right side naman. Ayan, umiilaw. Ayan, umiilaw. Ibig sabihin goods yan. Ang isusunod nyo i-check ito. Itong Omron na to na maliit na relay. Tatanggalin natin yan kasi isa rin iyan kung bakit ayaw gumana. Sungkitin nyo dito sa pinakailalim para matanggal nyo. Ayan. Medyo may kahirapan kaya huwag kayong gagamit ng uh, long nose dito. Baka masira, mabutas. Sungkitin nyo pinakailalim.
Ay, mga, dahil pa naman ako ng flat screw.
Opo. Sobra pala, mahal, mahal pala yung three eighty-five.
Ayan. Sungkitin nyo sa pinakailalim.
Ibabalik na lang yung ano, ibabalik na lang yung sobrang bill.
Ayan. Tanggalan natin.
Parang nasa two hundred lang pala yun.
Ito yung sasabi ko mga sir na ano, huwag kayong gagamit ng uh, long nose dahil bubutas to.
Oo.
Ayan. Sinungkit ko dito sa ilalim.
Akala niya rubber. Eh, sabi ko gasket lang.
Kaya safe yan. Ang gagawin natin, manghihiram tayo ng ano, ng ganito.
Tapos sabi niya, ano yung parang yata yun.
Hiram tayo ng ganito. Ayan, meron akong hiniram. Ayan. Para matis natin kung ito ba yung problema, para mabilhan natin ng bago o masalpakan natin ng bago. Okay, salpak natin. Ayan, salpak ko na. Ito yung kanya. Tapos ngayon, mag-on naman tayo ng ano, ng ignition. Dapat malapit yung remote. Ayan, lumabas na. Ikot natin. Ayun, lumabas na. Ayan, pwede na tayo magpa-start. Ah, lobat na nga yung battery niya. Ayan, nalobat na yung battery niya. Pero yung charging niyan, goods po yan. thirteen point three, goods po yan. Ayan, nagpo fourteen. Walang problema sa wire yan. Nagkaroon lang ng problema itong kanyang uh, relay na maliit. Yung relay ng panel natin. Kaya hindi nag-o-open dito. Nawala ng trigger dito. Ayan. Kaya matik, natrace na natin yung problema. Kapag ka ito, na-check nyo naman to, nang hiram kayo at na-check nyo yan. At uh, ganoon pa rin, ibig sabihin, ang problema, andito, or yung wire dito. Kasi minsan nagagasgasan dito sa flarings, napuputol o nagkukorrosion kapag nababasa. Kaya test na natin, uh, umandar na. Yung relay lang yung pinaka-problema. Kaya ngayon, magpapabili tayo ng ano, ng uh, yung relay na maliit. Off na natin. Tapos uh, tanggalin lang natin to. At uh, natukoy na natin kung ano yung problema nito. Yan, sa ilalim kayo mag ano, mga sir, mag uh, angat. Okay, ayan, meron na tayo. Bilis. Yan, nagkakalaga ito ng two fifty. Ayan, two fifty yung presyo niya. Ilagay natin dito para makita ng may-ari kasi iniwan na lang itong motor. Nasa sinakay ng sasakyan at uh, babalikan to ngayon. Ayan, tanggalin na natin. Buksan ko muna. Ayan, tanggal ko na. Original din ito mga sir. Okay, bibili sa ano sa Shopee kasi uh, hindi maganda. Baka maganda sa picture, kaso sa uh, personal medyo hindi na maganda. Ah, suksok na natin yung bago. Ayan. Tapos testing natin.
Okay, ayan na. eleven point nine. Nalobat na yung battery. Ayan, goods na goods na. At ibabalik ko na yung kanyang uh, cover ng battery at pwede na itong makuha. Ganoon lang gawin yung mga sir kung sakaling same kayo ng uh, problema or naging problema ng itong uh, video na to. Ganoon lang din gawin niya. Huwag muna kayo kaagad bibili ng pisa. Pwede muna kayo manghiram, mag-test para malaman nyo kung ano yung sira para sure yung pisang bibili natin. Ayan, okay na, relay lang yung problema.